Di ko talaga alam expect dito, pare.
Oo eh.
Kumbaga,
Parang bahala na eh.
Surprise na lang.
bahala na. First time din para sa amin. We don't know actually what to expect. We're hoping that people stop and watch. Kasi nakakatawa naman kung dadaan-daan lang sila. Pero wala silang pakialam.
<laughs> Wala silang pakialam eh, no?
And we're expecting that. Pero okay lang, masaya naman yung kompleto. It's gonna be fun. We're just gonna enjoy and try our best to play under the heat.
Kami bang parokya ni Edgar, manggugulo lang kami sandali, pare. Ayoko lang masaktan ka. Malakas ako mambola, hindi ako santo. Dahil para sa'yo, basta nandyan ang bawat membro ng tropa, ang kalokohan ay hindi mawawala. Lahat tayo ay dapat magsaya. I take one step away and I find myself coming back. Alisin niyo yan! Basa tayo lahat, pare! Salamat pala sa TM, pare. Sila nagpakanaan nito. So thank you very, very much, pare. Sandali lang! Huwag muna kayong maglaban! Bago kayo magsuntukan! Bakit hindi mo na pag-usapan? Ang hindi maunawaan! Sige na, kiss na, pita, please out! Di ko lang kung paano tatapusin yung kanta! Kaya ganito na lang, bigla na lang mawawala! Ituloy na natin! Sa libo-libong pagkakataon na tayo'y nakasama, siguro ay hindi niya lang alam ang iyong tunay na halaga. Oh yeah! Kaya pa namin! Okay pa kami!
Sa mga hindi nakapanood, huwag kayong mag-alala. Uulitin namin to. Abangan nyo lang sa Facebook page ng Republika ng TM.